Ganap ng isang tropical depression o isang bagyo itong binabantayan nating low pressure area para sa Japan Meteorological Agency. Pero ito ay binabantayan pa rin ng PAGASA as a low pressure area. Balikan natin yan. Welcome po muli sa Philippine Weather Trivia. Again, para po sa mga bago sa channel na to. Ako nga pala si Alvin Pura, isang meteorologist at ang inyong weather tito. Itong binabantayan nating sama ng panahon ay itinaas na ng Japan Meteorological Agency sa Tropical Depression category o isa na po itong ganap na bagyo. Pero sa PAGASA, ito po ay binabantayan as a low pressure area pa lamang. Ganun pa man, ayon pa rin sa PAGASA, ito po ay posible pa rin maging bagyo sa loob ng twenty-four hanggang forty-eight hours. Para naman sa J T W C ng U S, ito po ay nanatiling high chance ng probability maging isang ganap na bagyo. Sa kasalukuyan, ito po ay huling namataan ng PAGASA sa layong seven hundred fifty kilometers east ng Borongan, Eastern Samar. So saan ito posibleng pumunta? So narito muli ang ensemble forecast track para sa ninety W Invest o yung ating binabantayang sama ng panahon sa loob ng ating P A R. So posible po itong kumilos pa northwestward, palapit dito sa eastern section ng Visayas at eastern section ng Luzon sa susunod na dalawa hanggang tatlong araw. Although ayon sa PAGASA, posibleng maging bagyo at tawagin nating bagyong Amang itong ating binabantayang sama ng panahon, hindi po natin ito inaasahang maging napakalakas na bagyo. Base dito sa ensemble forecast track, pinapakita dito na hanggang tropical depression category lamang ang pagtaya natin sa peak na lakas nitong ating sama ng panahon. Maaari itong dumikit sa ating bansa as a tropical depression category. Pero again, dahil malayo pa, posible pa pong magbago yung kanyang tinatahak na direksyon at yung kanyang lakas. Sa kasalukuyan, itong ating low pressure area at yung kanyang trough ay nakakaapekto na po sa ilang bahagi ng ating bansa. Asahan na po natin ang maulap na panahon at mataas na tsansa ng pag-ulan at mga posibleng thunderstorms dito sa eastern section ng Visayas, kasama na po itong southern portion ng Bicol region, kasama na po dyan ang area ng Albay, Sorsogon at Masbate. Magpapatuloy po yan hanggang bukas habang lumalapit itong ating binabantayang sama ng panahon. Magiging maulap na rin ang panahon natin at medyo tataas na rin yung tsansa ng ating mga pag-ulan at posibleng thunderstorms dito sa area ng Eastern Visayas, kasama na po dyan ang area ng Cebu dahil na rin yan sa trough ng ating low pressure area at sa paglapit nito sa kalupaan. Mainit at maalinsangang panahon naman, lalong-lalo na sa tanghali ang ating aasahang panahon sa natitirang bahagi ng ating bansa, kasama na po dyan ang Metro Manila. Pero posible pa rin po ay yung mga isolated o localized na pag-ulan at thunderstorms. Pero habang umaakyat itong ating binabantayang sama ng panahon, madadagdagan po yung mga areas na posibleng magkaroon ng mga pag-ulan dito po sa ilang bahagi ng Luzon at Visayas. Bagamat may mga standards na sinusunod, minsan nagkakaiba yung interpretation ng ating mga meteorologist. Kaya ito po ay bagyo na sa Japan Meteorological Agency, pero sa PAGASA, ito nga ay binabantayan pa lamang as a low pressure area. Pero hindi na po nagkakalayo ang lakas niyan. Ganun pa man, kailangan pa rin po natin paghandaan ang paglapit nitong ating binabantayang sama ng panahon sa kalupaan dahil posible pa rin po itong magdala ng mga pag-ulan na posibleng magdulot ng mga flash floods, at landslides. Kaya mag-iingat po tayo. Maliban dyan, posible rin itong makatulong sa kakulangan ng tubig ng ating mga dam. Kaya ito po ay patuloy nating babantayan. Bukas na bayan na po muli ang ating update para dito sa ating binabantayang sama ng panahon. Muli, ito po ang inyong Weather Tito mula sa Philippine Weather Trivia.